Di naman na maayo. Pero mubalik na, mubalik na hantod ang ekonomiya nato, di gyud mosaka. Siguro ang imong inyong anak karon, mga anak na mga apo, mga anak sa inyong apo siguro. By the grace of God, anang panahon na, makasulti ta kami nga. Because by that time, at least ang ekonomiya nato, ang taas na. Problema ang mga daghang pobre. Kung di gyud nato maato pagtabang. So, either popular ka, kaayo, o may kwarta ka, daghan. Mura nga rin sa politika. Ako rin nakalusot nga rin nga, hindi na ko, hindi na ko, uh, I would not belabor the issue about uh, being right and righteous, whatever. Kinakita na mo na ako. Miadto na. Kita ko ninyo ang presidente, nakita ninyo ako ngayon. So, huwag na natin pag-usapan yung ganon. Basta, every election, see to it that you napili mo yung taong tapat talaga sa bayan natin. Sa babatoy akong isulting yawa. Kalimot na ko sige. Arama, naaramay madiha, naman po ang sound system, sige, buga-buga. Magsininggita mi sa akong, niya man ang akong asawa. Magsinangya mga akong, akong kauban, sa mga generals. Magsinultihay mi diya ganina, magsig, magsagit pa mi. Sabi ko, unsay, unsang orasa ta? Ah, mutubag pong general, ngaya na siguro tayo mag-uwi.
Uh, <laughs> ng mga uh, wala man ay general na to. Puro mo yung mga kadaghanan atong mga generals. Okay. Atong kadaghanang sundalo, Ilonggo o Ilocano. So, naturalmente, kadaghanang musod sa P M A, Ilocano o Ilonggo. Ang mga taga Cebu, <clears throat> ay gusto away. Bahala mo diha sa Mindanao, patay mo, basta kami nga rin, happy-happy lang. Wow. Except for, uh, I forgot his name, uh, General uh, taga, taga de Cebu. Few in between the years. Gamay ray Bisaya nga uh, ang hilig yun magsundalo, ang Ilocano o ang Ilonggo. Ang Ilocano kay gusto gyud magsundalo. Eh mga Ilonggo na ano na gusto mo mag da arm, da armas? Uwa, ngita ko patay ah. Mo nang Ilonggo. Eh gusto ko forty-five gare Armalite dere. Pum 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 pum. Di bitaw mo na tiaw, mama tiaw sa Mindanao, mo gina tiaw. Kay palaway yun kay kay ang you know, ang survival doon uh, in places like Cotabato, Zamboanga, na maraming kapatid natin na Muslim, yung karamihan hindi hindi tatagal dahil sa gulo. Pero te ni Ilonggo, abaw linti nga, way atras na eh. Advance dito, advance dire, patay dito, patay dire. Muna sa Mindanao, ang ang warning faction is, uh, ayun, presidente ako, gi pasabot yun ako nga, you know, what's the use of dying for? For what?
Ayaw mo yung Muslim? Ayaw mo yung Maguindanao? Ayaw mo yung Ilocano? Ayaw mo yung Ilonggo? For what? Hindi mo naman mapalayas, hindi mo rin mapaalis. Mapaalis mo, patayin mo. Gaganti rin yan. So, the cycle, the vicious cycle, never ends. Kaya sabihin mo talaga, walay Bisaya, Bisaya, walay Ilocano, walay Ilocano, walay Maguindanao, Maguindanao, Maranao, para nako, kung presidente ko, tabla tanan. Walay tuo man pod. Kay dili at to patiran to mga yawa. Uh, unang usa usahay sa presidente, wa ba ko manghambog? Pero kinahanglan presidente ka, kinahanglan na respeto ang tao nimo. Usara kasulti. Pero daghan ka po sabit. Maingon gani ka, undang mo, hawa mo, undang mo sa droga og dili patyon ta mo, og di mo undang, di mo layas, patya gyud. Walay laing paagi diha. Kaning droga, it's a vicious cycle. Ang, ang kadaot diha, ang atong mga anak, ang atong kaugmaon. Kay ang atong mga anak, may mo trabaho para makakwarta sila, magkapalit sila og lugaw para ihungit nimo sa imong katigwangon. Now, og imong gubuon ning mga bata, ug tiguang nako, kinsa may akong masampit. Moingon man ang imong mga, oh, tinuod mga parente, pero sus pasayloa gyud mi ha, kay pareho gitang pobre na. Unahon, ah, ah. Wala may dato ngare. Pipila ra may dato ngare. Munang ako mantas kayo ko. Nantong presidente ko, hantod karon, munang gikiha ko nila sa International Criminal Court. Ang ko, sige, sige lang, kiha lang mo diha. Kadaghan ako kadaganan, Davao, Cebu, dire, dagang ko sa Bantayan, dagang ko sa Danao, taga Danao man may. Oh, dagang ko sa Gasa, Bisaya man ko.
Pero undang mo sa droga, kay kanang droga, mo ginay mo patay sa usab na. Wa na tayo maasahan eh. Kung imong patyon ang akong anak sa droga, matiriring, mawirla, unsa may paabuton pa nako? Paeskwelahon nako, high school, pagka-college, imong tagaan og droga, musulod sa droga, magyaka lang diha, pagkahuman mo gawas, man-rape, mangawat, tanang kaputahan sa kalibutan buhaton para lang makabot ang droga anang adlaw. Mao nang suko ko kaayo sa mga putang inang mga drogista. Labi na gyud kanang mga pinanser nga milyonaryo, di lang ko makasulti kung unsay tribo nila, pero makasabot na mo kay laway man pod og akong kay hasta ra ba ako naa poy dugo nga. But, imong unsa may ato mapaabot sa atong nasod? Okay ang mga dato na naway deposito daan. Kita magpa-eskwela ta sa atong mga anak nga unta pagka abot sa panahon nga di ka na makatrabaho, retired ka na, inutil ka na, naay mo palit og bugas o baski buwad na lang isuwa para ihungit sa imo. Karon imong mo ning mo ning mo ning rason nga nganong paminawa ko ni mo ning rason nga nganong mantas kay ko ana. Ato ang imbestigar sa wa ma wala ma wa man sila kasabot ana. Kaning mga puti, putang ina ninyo. May lang mo sa istorya, ay lang mo musulti, mo kini mo kana mo ay dapat ning buhaton kaning tinarong. Gusto sila straight. Ang problema, sila may kwarta. May kwarta pa gani, nagyapoy droga. Pero may kwarta. Ang Pilipino, pagkaguba sa anak, guba na ang pamilya, guba na ang kapalaran natong tanan. Mao na di gyud nako gusto. Mao nang init kay ko sa, sa mga drogista hantod karon. Kay mabalik ko basig Bagay, ang baya, isulti ang akong usa ka anak nga rin, ang mayor, si Baste, mo na'y kamanghuran. Ang maguwang anak itong babae, si Inday Sara, mo to'y mangulatag sheriff. Ang, ang maguwang pod nila, kamagwangan nila, kaniya mga re, pero di daw siya musulti kay ang iyang pero ay ito, bang babae ra gyud niya dire dito. Pulong. Eh, pulong. Mm, kamagwangan ako. Tulo ra na sila. Ay, up. Silo ako. Duhay akong asawa. Sa unang asawa, tulo. Ikaduhang asawa na ako, ang akong pan karon si Honeylet. Nay anak si kasi ito pangalan to. Kitty. Mora na. Manang ingon nila nga may anak sa gawas. Maski tinuod nga kuan, gisiguro gyud nako nga di na lang ko maistorya giunsa ko pagi. Pero gisiguro gyud nako nga wa ko'y anak sa gawas. Maluoy ko sa tao. Maluoy ko sa tao magdako ba nga way papa, way mama nga. Kung imo lang pong bisitahan og kada semana, duha ka adlaw, niya mobalik ka ngadto sa tinuod nimong asawa. Itong unang asawa nako, isog pug ayo lagat lang mata pirmi. So nibalhin ko rin sa ikaduhang asawa, mas isamot, magsige pag kagot sa ngipon. So, uh, bulakin niya ni. Kadto Bisaya, um, kaliwat ato pero tisay mo ng ilang nanay. Nanay ni Baste o may pulong.
Ah, natinga bitaw kanina, tan-aw ko sa, wa man ko man klaro kinsa ka istorya. Kinako na man lagi gipa-istorya, ano gipa speech man nila ng pri, prisuhan, mo priso, giga giga mo. Uh, imo man ang anak. Oh, napulo man nagtato. Sa oh, kamot sa tiil ka. Mo po si Inday. Actually, si Inday mo ga sugod kana akong anak nga babae. Mo ginay malditas na na. Sa kasugod anang sa pamilya patato. Di, di mo tuo ba? Di mo tuo badlongon. Kiaway yun. Kaya sige. Uh, ambot lang hae karon. Undugay mo kung makita sa akong anak. Wa pa lang ko na sila ka kuan ba nga kita mag, sa labi nag magkatiguang ta. Mingawon kita sa atong mga anak ug apo. Wala, wala na sila ka sa until sila maabot sa panahon nga sila po'y amahan ug mga po. Anak na nila ma ana ang ana ang tuyok sa kinabuhi. So, muna ang ang sa po atong istoryahan. Mas pa istoryahan na to? Kinsay nag kinsay kadunggab ni Magellan? Uh, di sila po lapo. Kani bang pagka presidente na ako, patawag na ako ang Bureau of Fisheries. Ina ko, ito bang lapu-lapo na isda? Sino nagpangalan nito lapu-lapo? Ano sila, Mister President, matagal naman yan. O siguro, basta pagdating namin dito, lapu-lapo na yung isda na yan. Pero huna na kung maputang ina mga mga Tagalog. Ngawa mong hero nga to sa Cebu, gihibo lang yung isda. Bitaw. Pero sa bagay noon, oh, I don't I don't punta lapu-lapong Di lang, di kay mayo kinilaw. Lapu-lapu nga tinola, lapu-lapong sabaw. Mga mahinumdum ko pirmi. Kasi anang mga panahon, maghiskot yun ko, always ay maming, mamingaw ko sa ihawa mingari sa Danao, may edad na manggod ko. I was about six years old. So naana ko'y deep perception sa lugar. Even the ang, ang Cebu ni adto ma, ma, ma na, nisod na sa ako munang every time man ni ako nga rin, medyo komportable ko nga una ako sa akong kaugalingong nasod na ako sa Kabisayan, pero ang akong lola nga Leyte, ang lolo na ako may taga nga rin. Munang maghandom ko, maghandom ko Bisaya. So, og dili ko makaanhi, kay lisod naman ko karon sa kwarta, retired na, limitado na ko eh. Di na lang ko madakag istorya, basta limitado na ko sa akong retirement. So, pero gusto gyud ko pirmi mo anhi, ug may panahon gani unta, mat gusto ko matug Danao. Pero may taga Danao nga re. Kumusta ninyo? Gusto-gusto mong bisita, naa pa man tong balay nga ah, among gipuy-an ni adto. Murag hagdan na ng balay na bilin, pero na, na. Unsa pa ba istorya nako? Ang atong ugma, well, ang atong ugma, uh, tanaw nato si ako, ok, ok, okay lang. Si, si Marcos karon medyo maganda ang uh, suportahan ko yung Chacha at I am comfortable supporting the president. Wala pa naman ako nakitang talagang yung big error or big mistake. Wala pa. Wala naman ako nakitang maybe yung sa baba. Pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him. Uh, basta I don't know how how this his term would end. Pero tingin ko maganda ang takbo niya. Kaya lang, yung minsan yung ang mabuti lang, yung military, pati pulis.